Nagsalita na sa wakas si Sarah Duterte hinggil sa kumakalat na larawan ngayon ni Rodrigo Duterte na kasalukuyan paring nakakulong sa The Hague, Netherlands. Sa viral na photo ni Rodrigo Duterte, pinalalabas na ito daw di umano ang kalagayan ngayon ni Digong sa kulungan ng Netherlands. Makikita dito na halos butot balat na ito sa sobrang payat. Hirap na hirap na daw kasi ito sa kulungan at halos hindi na daw kumakain. At malala na daw ang kalagayan ni Digong. Kaugnay nito, nagsalita na si Sarah Duterte kung saan sinabi niyang hindi daw totoo ang kumakalat na larawan ng kanyang tatay. Sinabi niyang edited daw ito.
Kamay niya. So, hindi po totoo Fake news.
Yes.
Yes. Photo na yon. Uh, hindi totoo yung photo na yon na malamang edited yung uh, photo na yon.
Dagdag pa ni Sarah Duterte, nilinaw niya na wala daw sa hospital si Digong. Kasalukuyan daw itong nakakulong pa rin sa detention center ng I C C sa The Hague, Netherlands. Nakakalakad naman daw si Duterte pero kailangan na daw nito ng tungkod, pero wala daw malalang sakit ang kanyang tatay.
Naglalakad naman siya mag-isa, albeit may dala-dala siyang
Tungkod.
Batiin mo lang sila, yung mga Pilipino.
Uh, nandito lang ako nagre-relax uh, at uh, nagbabati sa inyo ng magandang araw sa lahat ng Pilipino.
Hindi po totoo yung nagpapakalat, huwag kayong magpapakalat ng uh, masamang balita. Alive and kicking. Eh, siyempre, may edad na po si dating Pangulong Duterte. Kahit papano. Eh, may konting sakit, pero at his age, he's very healthy.
Alam mo po, alam mo, matanda na ako. Nagsilbi na ako sa inyo ng pinakamatagal, mayor, ilang taon, presidente. Huwag kayong magtaka kung mamamatay ako. Mas mabuti pang magtanong, bakit pa buhay pa yan? Bakit tayo na magpahinga, matanda na? Yun pa ang tanong yun. Pero kung sabi mo, balitaan ninyo, may chismis, mamatay ako. Lahat tayo, ikaw, ako, lahat ng kaharap ko sa mundong ito, mamamatay tayo. Hindi ako exception. May katandaan na ako, tapos na ako nagsilbi sa buong buhay sa bayang, uh, bayan ko, ang taong bayang Pilipino. Salamat po sa tulong ninyo at inyong pagbigay ng malakas ng pangpalakas ng loob sa yung kanang panahon. Kaya kung nakaya na na Nilaban, nilabanan ko lahat. Lalo na yung krimen. Uh, tapos na ako, retired na ako.
So, he, very healthy po si dating Pangulong Duterte. Ako naman, in my own uh, small uh, personal capacity, ang commitment ko sa kanya, lalo na sa kanyang medical, at hindi-hindi ko po pababayaan ang ating dating Pangulong Duterte sa hanggang kamatayan po ang aking commitment sa kanya. At mahal na mahal ko po siya. At parati niyang pinapaalala, just do what is right.
Yan. Magtanong kayo ng anong pinaka-advice ko para sa iyo at para sa mga anak at apo at apo ninyo. Isa lang. Gawin mo lang kung ano yung tama. Hindi mo kailangan pag-usapan eh. Alam mo dito, pati dito, kung ano ang tama o mali. Gawin mo lang yung tama.
So sa mga nagpapakalat, let's pray for uh, uh, former President Duterte. Okay, okay po siya, oh. Mayor, kamao. Thank you.
Ah, salamat sa tanong mo dahil kaninang umaga, ma'am, meron pong nagpadala sa akin ng photo na mukhang nasa hospital bed uh, si dating Pangulong Rodrigo Duterte at meron siyang uh, hospital tag, dalawang band uh, sa kamay niya.
Yes.
So hindi po totoo yung photo na yon.
A I. Praise the Lord.
Uh, hindi totoo yung photo na yon. Uh, malamang edited yung uh, photo na yon. Ibang pasyente, ibang pasyente yon. Uh, inano lang nila yung mukha ni dating Pangulong uh, Duterte. Wala po siya sa hospital ng uh, detention unit. Nandoon po siya sa regular wing uh, ng detention unit. Uh, at kanina, um, naglalakad naman siya mag-isa, albeit may dala-dala siyang tungkod.
Tungkol.
Oo, may dala-dala siyang tungkod. Uh, so clearly, oh, wala siyang uh, sakit na, kumbaga, uh, kailangan niya maging bedridden.